Ngayon ay ituturo ko naman sa inyo uh, paano mag-delete ng application sa MacBook Air. Uh, unang gagawin natin ay uh, i-click natin ang Finder, then click application, then search. Ang subukan kong i-delete ngayon ay Puffin Browser. So, type ko lang dito ang Puffin. So, ayan, lumabas na. So, susubukan natin i-delete permanently. So, click lang tayo para kasi merong uh, lumabas na file name. So, click lang tayo kahit saan. And then, dito sa right corner, meron ditong save. Then, dun sa side niya, merong plus sign. Click natin yon. And then, on the left side corner, name. Click natin yung name. Then, other. Click other. Type natin na S Y S to make sure na itong system file na included sa Puffin ay na-check natin. And then, okay. And then, dito sa second box, may matches. Click natin. Then, matches. Then, i-command A natin. So, mase-select all siya. Ang sunod natin gagawin ay dito sa file, click natin yung file, then move to trash. So, na-delete na. And then, itong trash bin, i-right click natin, then empty. Then, empty trash. Ganun lang mag-delete ng uh, application sa Mac. So, wala na yung Puffin browser dito.
Sana ay may natutunan kayo. Hanggang sa muli. Thanks for watching.